Unang nagdeklara ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika? Kabalo mo kinsa, kinsa nakabalo karon pa lang nanay premyo. Yes, si Missy. Unsa man, Missy? Ah, si Jose Rizal daw. Hindi. Okay. So, ang unang nagdeklara ng pagdiriwang ng Linggo ng Wika ay si? Kabalo ka, Ma'am Cheche? Kabalo ka, oy. Si Pangulong Sergio Osmeña. Kasi pangalan? Okay, so noon, ang pagdiriwang sa Buwan ng Wika ay isang linggo lamang. O, paminaw, paminaw. Mula 1946 hanggang 1954, alinsunod sa proklamasyon bilang 35. Ito ay ginugunita mula ika-27 ng Marso hanggang ika-2 ng Abril. O, kanus-a gina-celebrate sa una, Linggo ng Wika pa? Kanus-a? Awa gyud lagi naminaw. Wa gyud naminaw, murag ang mama ang nakapremyo ani ron. Kanus-a gina-celebrate sa una? Yes, Justin. Ah, June 12, tanawa lagi oh. Nara ko diri nagstorya ko sa tubangan na June 12 daw ang kwan, wa lagi naminaw. Oh, ulitin ko. Kinsa to'y una nagdeklara na mag-celebrate tayo ng Linggo ng Wika? Pangulo Sergio Osmeña. Kanus-a sa una gina-celebrate? March 27 to April, ay, yes, April 2. Okay, ngano ka ning April 2 man, hangtod man sa April 2?
One week celebration.
O ngano man, kinsa po'y nakabalo sa rason, nganong April 2 man?
One week celebration.
Wala po makabalo kay ako rin nakabalo ani. Okay. Pinili ang ikalawa ng Abril dahil ito ang kaarawan ni Francisco Balagtas. Uy, unsa man ang kaarawan?
Birthday.
Okay, kinsa daw ning birthday?
Francisco.
Kinsa po rin na si Francisco Balagtas, nganong importante man siya? Kinsay kaila kang Francisco Balagtas? O si Sir Francis ra jud yung nailhan. Okay, paminaw. Ulitin ko ha, paminaw. Pinili ang ikalawa ng Abril dahil ito ang kaarawan ni Francisco Balagtas. Si Francisco Balagtas ay isa sa mga sikat at dakilang Pilipinong manunulat at makata. Sa katunayan, siya ang may akda sa mahabang tula na Florante at Okay, very good. Isa to ninyo dito ni Supag Laura.
Okay, so alam na alam yan ng mga grade 6. So kinsa tong birthday sa isang makata? Kailan ang kanyang kaarawan? Okay, ikalawa ng Abril. So, gitunong sa iyang birthday kay siya ay isang tanyag na makata. Okay, so nga naman naabot naman ta aning Hulmak naman, kanus-a man ni nagsugod? Kinsay gusto makabalo nganong nabalhin man tang tibuok bulan naman ta nag-celebrate nga Linggo ng Wika raman din sa una? O, paminaw. Noong 1954, ang pagdiriwang ay inusog ni Pangulong Ramon Magsaysay. O, kinsa po ni si Pangulong Ramon Magsaysay? Ha? Kinsa man ni si Pangulong Ramon Magsaysay? Si Pangulong Ramon Magsaysay ang ikalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas at kanyang inusog sa ika-29 ng Marso hanggang ika-4 ng Abril. So, April 2 to, nahimo na April 4. Pero, ganun pa rin, Linggo ng Wika pa rin. So, pero ila lang gi-change. Okay, ito na ngayon. Noong 1955, o 54 to, after a year, sa pamamagitan ng proklamasyon bilang 186, inilipat ni Pangulong Ramon Magsaysay ang selebrasyon sa ika-13 hanggang ika-19 ng Agosto. Another na po, yan na pong gibalhin. Pero isang linggo pa rin. So, sa pamamagitan ng isa na namang proklamasyon, mura siya program sa DepEd ba, nga sige rag utro-utro gud. Pero pareha ra ang gusto mahitabo nga mag-celebrate. Proklamasyon bilang 1041. Ito na ang final na pagbabago sa pagdiriwang. O, kinsa man ni? Dili pa jud ay oh. Pinagtibay ni Pangulong Fidel V. Ramos na gagawing Buwan ng Wika. Mao na diay ni. So, proklamasyon bilang 1041 ni Pangulong Fidel V. Ramos na gagawing Buwan ng Wika ang buong buwan ng Agosto bilang pagpapalawig pa ng selebrasyon Ng Linggo ng Wika. So, kinsa diay naghimo sa month-long celebration sa Buwan ng Wika? Kinsa nga presidente? O, kinsa to nga presidente? Kinsa? Agoy, wa lagi jud ni naminaw. Undangon na siguro nato ni oy kay murag wa may naminaw. Si Pangulong Fidel V. Ramos. Okay, so mao na to siya. So mao na ang final, naghimo na nga isa ka bulan ang celebration. So ito ngayon ang ginawa natin. So, oh, ngayon, sino ang ama ng wikang pambansa? Ha? O, kinsa man ama ng wikang pambansa na instant premyo kung nakabalo sa bilang na 10? Isa, dalawa, tatlo. Tama na, diretso na siguro na pulo. O, walay nakabalo. O, paminaw. Sino ang ama ng wikang pambansa? Si Ma'am Milter, atong patubagon. O, kabalo man si Ma'am Milter.
Manuel L. Quezon. Ay,
Okay, si Yes, si Pangulong Manuel L. Quezon. O, premyo care of sa imuhang bulsa. <laughs> Okay, so kinsa to ang ama ng wikang pambansa? Oh, hapit na kulbaan si Ma'am Milter, di gara-gara atik ra ganito. Okay, so ulitin ko, sino ang pinakaunang nagdeklara na ang buwan ng ang pambansang wika ay pagtutuunan ng selebrasyon? Kinsa to? Okay, ang grade 2 naminaw si Pangulong Sergio Osmeña. So, katong nahimo na siyang isang buong buwan ng Agosto, kinsa man to nga presidente? Okay, palakpakan natin ang mga grade 2. Sila ang pinaka nakinig. Okay. O, kato nga mga question ha. Ako tong balikon og pangutana sa darating na panapos na palatuntunan. Okay, so sa puntong ito, tayo naman, tayo.